Nandyan lang yan bro.
Ha?
Nandyan lang yan.
Huwag ka magkumpiyansa bro. So ayan mga lodi. Napatala natin yung isa kasi lumaban. Gusto sana natin siyang tulungan pero lumaban siya. Kaya pinakal na lang namin.
Bro, ano sana bro?
Ha?
Pinapahina ko pero hindi tinatabla ng pampahina.
Kaya nga.
So kapag ganun yung nangyayari, delikado yan. Kailangan na natin siyang tudasin. Kasi
Oh. Yung may kasama kasi. Kaya nagmamatigas.
meron siyang kasama. So ito yung titirahin na naman natin ngayon. Sa likuran ha, bantayan mo rin.
Oh, tiningnan ko sa likuran bro. Kaya ayun. Pag lumaban, ganun na lang. Wow.
Ayan o.
Hindi na namin bubuhayin.
Kapag mahuli na rin natin yung gabay niyang ibon, manghihina din yan. Pero kapag hindi, malakas talaga sila. Oh.
Wow. Parang manok yun bro.
Parang ibon din.
Parang ibon.
Yung malaking ibon.
Wow. Ano yung manok? Kuminaot yung manok bro.
Parang manok, parang unggoy. Alerto bro, mas malakas yan kaysa kanina.
Ayun bro, ayun bro, ayun bro.
Ha?
Ayun. Dumaan sa taas. Dito dumaan oh.
Talaga? Saan man na?
Yung gabay niya.
Yung ibon? Nakita mo? Malaki?
Dumaan dito sa taas. Grabe, napakasukal lang. Oh.
Nandito sa malapit.
Ha?
Nandito siya sa malapit.
Tinig ng mga lodi. Paano palipad-lipad yung gabay niya? Grabe, napakasukal. Dito dumaan, bro.
Saan?
Dito dumaan. Wow.
Ano yun? Parang may biglang tumawid bro.
Ano yun?
Yung wakwak na yata yun. Parang biglang tumawid.
Saan galing? Hindi ko kasi na sagi sa kamera ko.
Dito lang.
Oh. Ano siya, bro? May dumaan sa taas na gabay nila. Wow.
Ay, ito nga. Ito bro.
Ito, ha?
Ito.
Kulay-pula yung ano niya, kapa niya. Yung ano niya sa noo. Wow. Napakatapang yung ano, mata niya, oh. Oh,
Mas malakas siya kaysa nung kanina.
parang may kasama, bro. Wow, sige. Oh, oh, oh. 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 Oh.
Napakalakas nila bro.
Napakalakas nila ngayon, bro.
Napakalakas nila. Mas triple yung lakas nila kaysa dun sa mga nahuhuli natin dati. Parang tuluyan na talaga silang nag-upgrade. In-upgrade na talaga sila ng pinuno.
Ano yan?
Ano yun?
Ha?
Parang ingay ng ano? Wow. Sige, lapit. Malakas kayo ha.
Mabilis.
Matakbo siya bro pag ano, tayong dalawa. Matakbo siya pag tayong dalawa bro. Ayaw niya ng, parang hindi niya kaya tayo.
Yung lakas nila bro, parang pinuno.
Kaya nga, napaka ano
Kasing lakas sila ng pinuno.
napakabilis.
Baka yung pinuno ay mas mahigit pa. Baka nagpapalakas na rin yung pinuno.
Napakabilis. Oh, bro! Oh, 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 oh. Grabe.
Oh.
Lapit. Wow. Parang marami na sila dito bro.
May kasama pa?
Oo. Parang marami na sila dito. Parang may busis baboy dito bro.
Ano?
Parang may busis baboy.
Ingat ah.
Oh. Bro. Ah! Oh, grabe.
Hindi siya basta tinatablan, bro. Malakas. Kasing lakas ng pinuno. Kasing lakas ng pinuno.
Grabe. Saan?
Hindi. Tiyak nandyan lang yan sa unahan.
Bro, pakinggan mo bro.
Sumusugod siya kapag... Ha?
Parang may boses baboy dun oh.
Talaga? Sumusugod siya kapag ano, hindi tayo nakahanda.
Wow. Oh, pakinggan niyo mga lodi. Parang may boses baboy. Grabe, sobrang lakas nila ngayon. Kasi bilog ng buwan.
Baka may kasama.
Wow. Sige. Tingin ka.
Sige, pagtulungan natin yan, bro.
Sige, sige. Eh.
Hindi na kita gagamitan ng pampahina. Tutudasin kita.
Sige.
Kinagat yung paa ko, bro. Buti na lang, hindi tinablan. Uy. Matigas ka.
Grabe bro. Pamagkumpiyansa bro. Grabe, sobrang tapang.
Matigas to, matigas. Sige. Doon ka, bro, doon ka, bro. Kukornerin natin dyan ka sa may niyog, may niyog. Dito ako.
Oh.
Oh! Oh! Oh, lakas, ang lakas.
Ha?
Pagtulungan natin, pagtulungan natin.
Siya! Oh!
Bro, hawakan mo bro.
Bro. Tsa. May. Tsa.
Ginalit mo talaga ako ha. Sobrang tapang mo, sobrang lakas mo pala.
Woy!
Ano yun?
May boses baboy talaga dito, bro. Dito, bro.
Wala na kayong
Kirig.
kirig-kirig oh. Ayan oh. Oh.
Tsa.
Kirig-kirig.
Kirig.
Kirig-kirig.
Tsa.
Wala na kayong puwang dito sa mundo. Napakasama nyo.
May ingay dito. Boses baboy.
Hahanapin pa natin yung isa. Tara.
Kamu kumpiyansa, bro.
Oo. Bro, meron pa.
Meron pa isa, bro.
Pakita ka. Pakita ka. Pinaktay na namin yung dalawa nyo kasama.
Magpakita kayo. Tingnan natin ang tapang nyo. Kung gusto niyo pang mabuhay, lumapit lang kayo. Kay hindi kaming tumulong sa inyo.
Pero kung lalaban kayo, tabla-tabla na tayo. Oh.
Oh. Bro, ito.
Okay.
Mas grabe to. Ang lakas na ng boses.
Napakatapang.
Halatang halata na napakalakas niya. Sige, lumabas ka dyan. Lumabas ka sa pinagtataguan mo.
Oh. Bro.
Bro.
May isa pa bro.
Ha?
May isa pa.
Ano?
Ayun.
Nakita mo?
Ayun sa punong kawayan.
Ay, oo.
Ayan.
Yun po. Parang sumisilip siya, bro.
Oo.
Nakatingin sa atin.
Oo. Ayan.
Sige, sige. Bro, hindi na po pwede to, bro. Hindi na natin itatago yung pangontra natin.
Oo, sige.
Todo na natin to. Wala nang awa-awa tayo ngayon dahil napakalakas nila. Kapag naawa tayo, tayo yung madadali. So, kailangan natin tudasin.
Tudasin na lang natin.
Sige. Tara, tara, abante tayo.
Imbis na maawa tayo sa kanila, tudasin na natin.
Huwag muna tayo maawa ngayong gabi. Delikado.
Kasi delikado.
Tayo yung mapapahamak.
Parang matapang sila ngayon bro.